Mga kabukid, magandang hapon. Ngayon mga kabukid, mag-ano ako, magwi-weeding para sa tataniman ng saging mga kabukid. Then ipapakita ko po sa inyo yung kung paano yung tamang pagtatanim ng saging. Ngayon, bali i-clearing ko muna yung tataniman ko bago ko lagyan ng bago ko butasan. Okay mga kabukid. 1, 2, 3, 4. Ano yun? So lipat naman tayo. Ngayon mga kabukid, bali magbubutas na ako mga kabukid. Dito sa area na to, dito ko ilalagay yung ano natin, yung nahingi ko na na sucker. Yung saha, saging. Bali magbubutas muna ako bago ko lagyan ng basal. Basal na abono. Ayun. Ikakamayin na lang natin mga kabukid. Pwede palar. Ayan, isa. Bali yung bubutasin ko mga kabukid, siyam to. So ngayon isa pa lang yung naano ko, nabutasan. Bali mga kabukid, yung distance na inano ko sa pagtatanim, at least mga 2 to 3 meter yung ano niya, yung pagitan bawat tanim. Yan lang po mga kabukid, para paglaki mga kabukid, hindi masyado kumbaga hindi mag-crowded or hindi mag-compete sa fertilizer. Yan po yung ano, at saka dapat nasisinagan ng maayos ng araw. Kasi pag hindi masyado nasisinagan ng araw yung saging, bali yung ano niya, yung Yung pamumunga niya humihina. Yan po yung ano, yung disadvantage ano, ng hindi masyado naaarawan. So bali ngayon, yung distance, yung pagitan ng tanim, bali 2 to 3 meter. Ini-estimate ko na lang mga kabukid, wala ako dito meter stick. Basta yan yung distance na ibinigay ko dito sa pagtatanim ng saging. Ngayon, magbubutas ako yung pangalawa. Bago pala mga kabukid, bago ka pala magbutas, siguraduhin mo na malinis yung tataniman, yung tataniman mo ng ano, saging, para ano, para maayos yung tubo ng ano, tanim mo. Yan po, kabukid. Alam nyo mga kabukid, mahirap magtagalog, pero okay lang. Masasanay rin ay. Sabi. Malapit na. Hindi masyado. Yan.
Yun. Tapos rin. Ngayon, natapos ko ng ano, linisan. Bali ngayon magbubutas na naman. Bali mga kabukid, yung bubutasin ko, siyam to, siyam. Yung pagbubutas mga kabukid ng ano, tatamnan ng saging, kahit naman pa box or pabilog, okay lang. At least mga ano, at least mga 12 inches yung ano, lapad ng butas tataniman ng saging, or pwede rin ano, 15 inches. Huh. Bali, yan mga kabukid. Pang ano na to? Pang tatlo butas.
Yun. Bali yun mga kabukid. Yung nabutas ko, tatlo pa lang. Medyo mano na, masakit sa hawak.